Ang nag-iisang
Mister Long Bomb, pag tumira swak na swak. Mister Long Bomb, bawat bitaw matik wasak. Mister Long Bomb, alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa Steph Curry ng Pinas. Mister Long Bomb, pag tumira swak na swak. Mister Long Bomb, bawat bitaw matik wasak. Mister Long Bomb, alam mo nang laro'y matikas.
Alden! Alden Richie!
Boss, may utos po ba kayo?
Oh, may lakad pa kasi ako mamaya. May mga meeting pa ako. So kung sana, ayos, asikasuhin mo tong ano.
Ah, tuloy po yung business trip nyo ngayon?
Oo eh. Medyo may nag-text sa akin at ano, kailangan ko nang tumakbo dun sa pupuntahan nating meeting. Pero, ikaw, gusto ko make sure mo na ano ah, na malinis.
Okay po, ako na po bahala sa dito.
Tsaka maayos tong ano, tong opisina natin, ha?
Sige po, ah... Uh, okay po, ako po bahala, pati sa mga empleyado po natin.
Sige. Yung mga empleyado natin, sigurado yung nagtatrabaho.
Eh, sige po, boss, ako na po bahala. Ingat po kayo, ha?
Nga pala, Alden Richie. Pakitawag na nga lang si Coco. Yung ano natin, janitor natin.
Ah, utility po.
Yung janitor natin dito.
Oh, utility natin. Ah, sige po, may naayos lang yata doon sa ano eh, sa mga wiring sa, sa may storage eh. Pero tawagin ko po. Tawagin ko po ngayon.
Oo, sige, sige.
Sige po. Boss, dito na po si Coco.
Hmm. Ay, Co- Coco!
Boss, tawag niyo lang ako. Ah.
Medyo may mga meeting pa kasi ako. Ito naman si Richie.
Hmm.
Ito magiging ano mo, magiging partner mo dito sa ano, sa paglilinis. Kasi madumi tong mga lamesa at mga ano, kailangan ko ng tutulong sa akin.
Ah. Ah, wala akong problema. Aalis kayo. Baka gusto niyo akong isama sa trip niyo.
Oo, alis. Eh, hindi. Ako lang, business meeting. Dito ka lang muna.
Ah, business.
Si, tulungan, tulungan mo siya kasi supervise nyo rin itong mga, tingnan mo kung may mga tatamad-tamad din.
Oh, dinig mo, tayong dalawa, partner lang. Boss, pagdating sa bagay na yan, pagkakatiwalaan niyo ako. Gusto niyo lahat, alisin ko na kagad pag tinatamad-tamad eh. Ha?
Huwag naman.
Hindi, eh, bako eh.
Huwag naman sana.
Hindi, ah, boss, alam niyo naman solid ako sa inyo.
Hmm.
Ariglado, boss!
Uh, iwan ko na muna kayo kasi nagmamadali na rin ako. Tumatawag na rin yung aking mga kamistis meeting. Okay?
Sige po. Boss, ingat kayo, boss, ha?
Okay.
Ah, boss, maganda pa nga pala.
Ah.
Eh, iwanan niyo na itong jacket niyo na yan. At nang uh, nakita ko, mas bagay siguro sa inyo nasa kotse niyo.
Jacket.
Nakita ko yung coat niyo, maganda yun.
Hmm, tama-tama.
Oh, boss. Hindi naman.
Bagong bili ko yun sa Hermes.
Oo, sa Hermes. Alam niyo naman ako, inaalagaan ko kayo.
Oo.
Alam niyo naman ang turing ko sa inyo, hindi lang, boss, para ko kayong kapatid eh. <laughs> Sige, pa rin niyo na yan.
Sabay, sabay. Sige, sige, sige.
Oh, ayan. Oh, tulungan mo! Ang bagal mo eh. Boss, ingat ko kayo sa biyahe, boss, ha?
Kailangan.
Boss.
Siguraduhin mo lang na maayos to at malinis.
Boss, ako bahala sa inyo. Pagbabalik niyo rito, pwede kayong magsalamin sa sahig.
Sige.
Oh, boss, ba, boss, baka...
Salamat, salamat, ha?
Hatid ko na kayo, boss. Hatid ko na kayo. Para kayo mga papers na
Ah, sige.
Sige.
Okay, okay.
kailangan ko dun sa ano.
Sige, sige.
Ah, ganda rin ito. Itong boss ko, madali rin bolahin. Akalain mo iwanan ito jacket niya.
Bagay siguro sa akin ito. Ano kaya, ano kaya ang pakiramdam pag nakaupo ka rin sa upuan ng boss? Ahem. Bagay, pangarap ko rin to eh. Kung medyo nakapagtapos lang ako, hindi ko lang... Ay, sana ganito rin ang dat. Malambot pala to. Okay. Ayun ang mga pag-ano. Ah, Richie! Alden! Alden! Ay ka!
Oh, bakit?
Si boss nakaalis na.
Oh, hinatid ko.
Sigurado ko nasa kayo sa kotse.
Oh, nakasakay na.
Good.
Ba't nakataas yung paa mo?
Ano pa kailan mo? Hindi ba nasabi, sinabi ni boss, pangalagaan ko to. Ibig sabihin, nagkakati, pinagkakatiwalaan ako. Tayo nga partner eh.
Ang sabi, pangalagaan, linisan.
O di ba may ako linisin? Pag nadumihan, saka ko linisin. Kuha mo na ako tsa.
Ha? Bakit hindi ko kuha ng Ba't bakit inutusan ako ang ano dito ah? Supervisor ako dito, di ba sa?
Hindi pa natin sinabi, partner nga tayo. Hayaan mo muna tayo magpartner. Kuha mo na ako tsa.
Partner tayo, ba't ako mautusan?
Maglilinis ako eh. Sige na, kumuha ka ng tsa. Yan naman ang hirap sa'yo eh. Sige na.
Halata ako.
Ako bahala sa'yo. Ha? Sige na. Alden, ha? <laughs> Wala rin. Ah. Ah. Ala kayong crush kong sekretary dito? Yan ang nakikita ko. Iba na. Iba na. Pagbutihin niyo yan na binili sa akin ni boss. Ah, yung pagkatrabaho niyo, asikasuhin niyo. Re-report ko kayo. Wala kayong ginagawa kundi makipag-text kayo sa boyfriend niyo. Hoy, ah, Diwata! Si Diwata ba yan? Oo, pag ano ha, bili mo akong pares mamaya. Okay, ganito pala pakiramdam ng, ng boss. Aha. Shh, kayong dalawa. Alam niyo sinabi ni boss, bantayan ko kayo. Lalo na kayong dalawa. Natutulog kayo ng patayo. Puro kayo. Alden! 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 Halika na, andyan ka lang pala eh, kumakasi.
Nandito ako sa kabila. Bakit matawag ka ng tawag?
Yung tsaa.
Ay, nakalimutan ko. Pero bakit mo kasi ako inuutusan?
Boss nga ako eh, hindi ba natin nag-partner tayo?
Anong boss?
Huwag kang mag-alala, ako bahala kay boss. Sasabihin ko sa'yo na sobrang galing mo. Yung ginagawa ko, papasa ko sa'yo na ikaw ang gumawa lahat.
Parang baliktad ah.
Sige na.
Parang ako da...
Kumuha ka na ng tsaa, tsaka kuha mo na lang ako ng puto bongbong. Sige na. Sige na. Sige na. Hala! Kamukha nito si Saito.
Alam mo na,
Grabe, baby.
<laughs>
I miss you too.
Miss na miss na kita eh.
Alden, matindi rin ang lampungan ninyo nitong si girlfriend mo. Ano pa ito? Rosmar?
Mm-mm.
Dennis Rosman po.
Oh, Dennis Rosmar. Oh, alam ko naman. Alam mo kayo pinagkaiba eh. Yung inuutos yun siya.
Eh, break time eh.
Break time! Nakasandal ka dyan!
Oo eh, kaya nga break time, kaya pwede ka, pwede naman.
Hoy, anong ginagawa niyo rito? Huwag niyong gawin lampungan itong opisina ni boss. Baka makarating kay boss yan, lalo ka naman. Ikaw naman, nakita mo naman ang ano mo naman dyan kayo naglalampungan. Ba't di kayo bumayad ng short time? Ang dali-dali naman, three fifty lang, ayos kayo ah.
Ba't pa?
Grabe, grabe naman, boss.
Anong graphic? Yeah, mabuti pa yung marunong tumawag ng boss. Ikaw, hindi ka marunong tumawag ng boss, Alden.
Parang, parang nakakalata na ako sa'yo. Ba't parang ikaw na yung pin- pinakamataas dito? Eh, naalam ko ako supervisor dito ah.
Yung mga binili ni boss na tayong dalawa magpaparte. Ano gusto mo makarating itong lampungan nyo?
Okay lang. Mahal ko naman yung bebe ko eh.
Iyan ang, iyan ang hirap siya pumapatol kayo. Alam mo naman may boyfriend foreigner yan.
Alam naman, boss, na may relasyon kami nito eh.
Ha?
Alam ni boss.
Ang relasyon niyo?
Oo naman.
Oo, oh, legal kami kaya rito.
Kaya nga, hindi...
Matagal na kami.
O sige, kung matagal, kung matagal, sige, maglampungan kayo dyan, pero yung tsaa, bigay mo sa akin, sama mo na ng bibingka. Ha? Ikaw naman, huwag ka naman masyado sumasandal dyan sa nililinis ko.
Sige.
Dumidikit yung balat mo eh.
Okay lang yun, magkakulay naman kami.
Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Ikaw kahit kailan ka. Di ba ito yung sinama mo sa Boracay?
Oo, siya yun.
Kayo nagpunta sa Boracay, no?
Oo naman.
Oo.
Ayan sinasabi. Mali yung pagkakagamit mo. Di ba? Sabi ko sa'yo, pag nagbibilad ka ng araw, ang gagamitin mo, sunblock. Tignan mo yung ginamit mo. Tire block. Hindi natanggal.
Grabe ka naman.
Sige na, sundan nyo na siya doon.
So, sobra ka sa girlfriend ko ah.
Huwag niyo akong... Sige na, huwag niyo na akong kumukulo dugo.
Saan ka nagpupunta?
At least black is beauty, no?
Sige na!
Ang lakas talaga makatunog nun kung nasan ako eh.
Sige na.
No? Lagi akong inuutusan. May antena kasi sa ganito yun eh. Nakita mo yung antena nun? Malakas makatunog eh.
Kaya nga, eh, daig pa Bluetooth at Wi-Fi.
Sige na, bumalik. Oy, naidinig ko pinag-usapan niyo. Sige na, pumunta na kayo. Ayusin mo na, isama mo na ito. Ha? Bilisan mo. Tapos ako, samahan mo ako mamaya sa bubong. Aakit tayo ron.
Ang gagawin natin dun?
Magpapahit tayo alkitran.
Ah, grabe siya.
Grabe yung panlalait na ginagawa nun sa'yo ah.
Grabe. Hayaan mo yun, antena naman yun eh.
Parang may nakalimutan akong ano ah, doon sa opisina. Kailangan, kailangan, kailangan ko bumalik. Kailangan ko bumalik.
Uy, boss!
Oh, Alden.
Sakto! Di ba pala nakakaalis?
Actually, may naiwan kasi ako doon sa opisina, kaya nawala yung ano.
Buti na lang, boss. Makabalik kayo kasi yung trabahante nyo, si ano, si Coco. Di ba sabi nyo, mag maglinis doon?
Oh.
Anong ginawa? Eh, nag-uutosan yung mga empleyado. Akala niya siya na yung panibagong boss doon na pumalit sa'yo. Eh ako, nag naglilinis ako nga eh.
Di ba mag-partner kayo doon?
Pinaglilinis niya ako.
Partner kayo ng paglinis.
Partner kami. Pero gagawin niya yung trabaho niya. Di ba? Maglilinis siya. Yun ang trabaho niya. Ako trabaho ko naman dito. I-manage yung mga empleyado natin eh. Ang dating siya yung boss.
Sige, sige, tingnan natin. Siguraduhin mo lang kasi ayoko na sinisiraan natin, sinisiraan mo yung mga empleyado natin.
Ay hindi, boss. Makikita niyo mismo sa sarili niyong mata kung ano ginagawa ng kalokohan ng ano na yun. Tao na yun si Coco.
Sige, tara, tara, tara.
Dennis Rosmar, halika rito.
Bakit, sir?
Halika, lumapit ka rito. Medyo...
Ano po yun?
Medyo masahin mo natin maligat kung medyo nangawit sa pagpipirma ng mga kung ano na. Kapag, alam mo yan, yan, alam mo yan si Al.
Sige, sir. Sir, adjust ka naman. Daw kasya.
Eh, siyempre, laki ng puson mo eh.
Eh, alam niyo na, masyadong sexy.
Ayan, oo. Alam mo, ayos yan.
Ano bang gusto niyo, sir?
Alam mo, maglalayo ka na kay Alden, wala siyang ipakakain yun, ha? Wala naman siya papakain. Sa akin ka magdidikit dahil nakita mo naman ang sinabi ni Bossing. Pinagkakatiwalaan niya ako rito. Si Alden, papayat ka ron. Wala siyang papakain yun kundi kabag. Ha? Ah, sa akin ka magdidikit. Pag sa akin ka nagdidikit, katakot-takot na ginhawa sa buhay ang mangyayari sa'yo. Sige, bigay mo ng konti.
Boss, ano sinasabi ko sa'yo? Tignan mo naman, oh.
Oh, ano nangyayari?
Oh, pati yung girlfriend ko inagaw po. Sinasabi ko sa'yo, nasabi, sabi mo nagsisinungaling ako. Ayan, boss, ang pruweba, kita mo. Kita mo, parang boss siya rito. Tapos yung jowa ko, kita mo, inagaw niya pa. Oh.
Ay, nako. Nakakatakot talaga.
Ganyan ang ginagawa niya. Saglit ka palang nawawala dito. Lahat kami kung lait-laitin niya.
Ito ba dyan ginagawa talaga sa inyo?
Oo, eh, naman boss ang pruweba. O tara, pasukan natin. O ikaw mauna, boss. Gulatin mo. Dandan.
Ayan, alam mo, Dennis, pagbutihin mo lang yung pagmamasahe sa akin. At naku, maniwala ka sa akin, iaangat ko ang buhay mo.
Talaga, sir?
Oo, malaki tiwala sa akin ni boss sa kumpanyan to.
Okay.
Kaya nga akong uh, pinagkatiwalaan dito, ha? Bigay mo lang at mamaya eh. Baka matuwa ako sa'yo, eh, pais pa kita. Iya. Aray, parang bumigat sa kamay mo. Alam mo, tulad na sinabi ko sa'yo, layo. Kaya, yan ang gusto ko sa'yo. Medyo, alam mo yung mga tamang hipo. Alam mo yan, si, sinabi ko sa iyo nga si Alden, layuan mo na yan. At walang ipakakain sa iyo yan. Pinakamasarap mong kainin dyan, pinakamasustansya ng dalhin sa inyo yan, pinakaklas na doon sa Diwata Pares. <laughs> At saka alam mo, para sabihin ko sa'yo, yan si boss natin. Gulat sa akin yan. Kung hindi sa akin, hindi aasenso itong kumpanyan to. Ay, napaka ano sinasabi niyo. Kuripot yan. Alam niyo madalas kainin yan? Kuripot yan. Na sobrang kuripot nga yan, ha? Ang kinakain niya sa donut, yung gitna lang. Nako, balak mo ang tanggalin yan eh. Kausapin mo nga saan yung papa niyan, at ako na pumalit eh. Naawa lang ako dyan, sa tao na yan. <laughs> Pigay mo lang ako ng pigay. Ako ang bahala sa'yo. Iba rin ang kamay mo. Ba't ganyan kamay? Dati ka bang hollow block maker?
<laughs> Tigas ng kamay mo. Pagbutihin mo nga. Eh, boss.
Uy. Coco!
Sabi sa'yo, boss eh. Sabi sa'yo eh.
Boss, hindi, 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 may gagawin akong pelikula eh.
Kanina pa kita pinagmamasdan. Ano ba pinaggagawa mo dyan?
Kasi nag-aaral ako ng script. Ba't punta si, punta na dyan kayo. Boss, kala ko, dito kayo, boss. Sa, boss.
Sabi sa'yo, boss eh. Kanina pa yan, di ba? Tinuro ko sa'yo. Dito, pati yung jowa ko, di ba?
Nakita kita kanina. Pati ba naman yung jowa nito si ano, Alden?
Oo nga, boss. Kita ko,
Hindi, hindi ho, kasi ho, eh, gano, talent, talent scout ho ako eh, naghahanap ako ng mga talent.
Inaano mo?
Eh, baka ako maka-extra ko. Alam niyo naman ako, ito pong trabaho ko rito, medyo maliit ang sweldo, kaya po oh, naghahanap po ako ng mga
Nag-aalibay yan, boss. Kanina, iba. Ay, yabang yan. Inutusan pa ako puto bumbong eh.
Di ba sinabi ko sa inyo magtulungan kayo?
Magtulungan nga ako kami.
Maglinis.
Tama, nakalilinis ko lang ho. Sa katunayan nga ako, muntik ko nang laban to, saka isampay itong mesa niyo eh. Kaya lang unang araw eh. Pero talaga naman pong, sabi ko nga po, Shh, Alden, ano ka ba naman?
Kanina, iba kanina yan, boss. Pina, pina, pinaparinggan niya pa nga yung mga ano natin, empleyado natin na pag-isibakin niya kapag di daw inayos, boss eh. Kita mo yung jowa ko, inagaw.
Hindi. Hindi, hindi, boss, sa totoo, wala naman ho yan. Alam niyo naman, solid ako sa inyo. Alam niyo naman na,
Alam mo, kaya ako bumalik dito, may naiwan ako.
na ano ba naiwan niyo?
Naiwan ko yung passport ko. Hinahanap ko doon sa jacket ko. Nasaan na ba?
O, yung jacket, asan yung jacket?
Ay, nandun, ay, nandun po yung jacket. Eh. Sinampay ko nga po, ni, sina, sinabit ko na ho sa sampay.
Naku po.
Sabi niya kanina, boss, yung jacket na nga daw, suot-suot niya, may bayar daw siya nun eh.
Nandun ho. Oy, sobra ka naman. Ano akala mo sa akin? Ba't ko bibenta yun, boss? Huwag kayo maniwala dyan eh. Sanga-sanga di lang ito. Eh. Yan ang nag-imbento ng kasinungalingan eh. Boss, baka naman pwedeng mabigyan niyo pa ako.
Hindi, tama na! Mula ngayon, mag-impake ka na. At gusto ko na mawala ka dito sa opisina nito. Ayoko na magpagigil, makita yung pagmumukha mo, ha?
Boss, baka naman pwede kahit mga anim na taon lang. Mag-stay.
Di na, di na.
Oh.
Basta ikaw, gusto ko mag-impake ka na. Kailangan mo na umalis. Sige na. Ayoko na mga ganyang sinungaling na empleyado.
Boss. Boss.
Di ka naligtas ng Bluetooth mo, no?
Ay, natanggal tuloy ako. Di bale, kung ganyan ang gusto niyo, aalis ako. No, mag-iimpake ko. Papaalisin mo lang din ako. Mabuti pa eh. Makapag-impake na. Hindi kasya. Maghahanap ako ng ibang trabaho. Tandaan mo. Sisiraan kita sa karibal mo. Pero kita ba ang camera? Yung kita na. Mabigat. Mahalata ya. Baka mahalata ako ng gwardiya kung dala ko to ha. Dalhin ko na ito. Para kahit pa paano may souvenir ako.
Oh, ano na naman yung ginagawa mo, Coco?
Oh, oh, kita mo, boss, oh, pati yung bangko dadalhin, no?
Hindi! Ah, ah, ano boss?
Ha?
Ah, ala ho, ga...
Bibitbit ka pa ng mga ano, ah, buwan.
Hindi, papalitan ko sana. Eh. Babarnisan ko sa babae kahit pa paano, babalik ko. Medyo marumi.
Naku, balak pang iuwi, boss.
Oh, grabe ka naman, Coco. Ano ba ginagawa mo?
Ah,
Bibitbitin mo pa talaga yan?
hindi ho, boss. Ah, teka muna, teka muna, bago niyo kapkapan, may pagtatapat sana ako sa'yo,
Kapkapan mo, boss, baka may mga dalang ano dyan sa bulsa.
Ano yun?
boss.
Boss, hmm. ang totoo na to eh.
Naku, naku.
It's a prank! Prank lang ito! Ayun ang may camera ko dyan! Pinaprank ko lang kayo!
Galing mo naman!
<laughs> Ay, di ba?
Galing mo naman!
Ay, di ba?
Ka
Galing!
Oh,
naman!
Prank lang pala yun!
pinakita ko lang yung reaksyon ni boss kung magagalit siya sa mga ginagawa. Mabuti palang tao si boss. Boss, tama-tama yun.
Grabe.
Pinrank lang kita. Trending yan.
Galing mo! Galing mo naman, prank pala yun!
Nadali ko ba kayo?
Hindi namin alam!
Oh, grabe. Prank lang pala yun.
Paniwalang paniwala kami!
Yun! Pati yung sinisiraan ko kayo, tapos pinapagalitan ko yung mga yun, tsaka yung nagyabang ako rito. Ano para...
Eh, yung lampungan namin sa labas!
Prank lang yun!
Galing mo! Galing mo!
<laughs> Prank lang yun, boss!
Grabe, ayos ka.
Ay, boss, camera! Prank lang yan, oh!
Hindi ako nagkamali sa'yo.
Oo.
Talagang nag, ano, mahusay ka talaga.
Ay, nakita nyo? O di ka gawa pa tayo ng maraming prank na iba. Tapos uh. iba naman i-prank natin yung mga empleyado natin. Uh. Okay ba yung prank ko? Uh. Boss, trending yan. Milyon yan.
Galing no?
<laughs> Ulit, sabay-sabay tayo ulit.
Galing.
Sabay-sabay tayo. One, two, three. It's a prank! Ayan. Galing. Ay, sando. Ay, pa-edit ko na. O, boss, ha? Thank you. O, boss, diyan ka na muna. At uh, ayos-ayos to. Para ma-edit tayo. Tapos papasa ko na sa, sa channel nyo, channel nyo. Prank lang to, prank. Thank you, boss, ha?
Galing mo pala yun?
Thank you, thank you. Prank ba talaga yun?
Hindi ko din alam. Eh. Mukhang naisahan tayo eh.
Tingin ko nga eh.
Ang galing ah.
Galing. Pero galing ng prank ah.
Mister Long Bomb. Pag tumira swak na swak, Mister Long Bomb. Bawat bitaw matik wasak, Mister Long Bomb. Alam mo nang laro'y matikas, hindi ka uubra sa Steph Curry ng Pinas. Mister Long Bomb. Pag tumira swak na swak, Mister Long Bomb. Bawat bitaw matik wasak, Mister Long Bomb. Alam mo nang laro'y matikas, hindi ka